Alam mo ba na may mga pang-araw-araw tayong ginagawa na sa hindi natin alam, unti-unting pumapatay sa atin? Oo, totoo. Akala natin simpleng gawi lang, pero sa katagalan, may masama palang epekto sa ating katawan at kaisipan. Kaya kung seryoso ka sa kalusugan mo, manatili ka rito dahil isa-isa nating tatalakayin ang mga bagay na ito. Baka isa ka na pala sa mga gumagawa ng mga ito araw-araw. Una, pag-inom ng malamig na tubig pagkatapos kumain ng pagkain na may margarine o kaya masisebong pagkain. Marami ang hindi nakakaalam na kapag nagsama ang malamig na tubig at mantika sa tiyan, parang eksperimento yan. Kunin mo ang margarine, tunawin mo, tapos buhusan mo ng malamig na tubig. Mapapansin mong namumuo ulit ito. Ganyan din ang nangyayari sa loob ng tiyan mo. Nagiging bara sa ugat, tumataas ang posibilidad ng heart attack. Kaya kung gusto mong maprotektahan ang sarili mo, iwasan ang malamig na tubig pagkatapos kumain ng oily foods. Ikalawa, paggamit ng non-stick pan. Akala natin safe ito kasi hindi dumidikit ang pagkain. Pero alam mo ba na kapag nasobrahan sa init, naglalabas ito ng toxic fumes na maaaring mauwi sa respiratory issues at sa matagalang gamit cancer. Ang solusyon, gamitin ito sa mababang init at huwag hayaang magsimulang umusok ang pan bago pa ilagay ang pagkain. Ikatlo, paulit-ulit na paggamit ng mantika. Sabihin na nating praktikal ito lalo kung tipid, pero ang mantikang paulit-ulit na ginagamit ay nagiging sanhi ng production ng free radicals. Ito ay mga molecules na nakakasira ng cells sa katawan. Pwede itong magdulot ng cancer, heart disease, at iba pa. Kaya kung gusto mong mas matagal pa ang buhay mo, mas makabubuting itapon na ang lumang mantika pagkatapos gamitin ng isang beses. Ikaapat, pagkain ng sunog na bahagi ng pagkain. Aminin natin, minsan masarap ang sunog na balat ng inihaw, pero ito'y may carcinogens, mga kemikal na pwedeng magdulot ng cancer. Lalo na kung ito ay galing sa inihaw na karne. Mataas ang tiyansang mayroong heterocyclic amines, H C A, at polycyclic aromatic hydrocarbons, P A H. Mas mainam pa ring alisin ang sunog na bahagi bago kainin. Ikalima, pagpaubaya ng anak mong maglaro ng Mobile Legends buong araw. Akala natin, hayaan mo na para tahimik. Pero alam mo ba na naapektuhan ng brain development ng bata ang kanilang social skills at ang abilidad nila sa critical thinking? Hindi lang ito tungkol sa laro, kundi sa pagbuo ng future nila.
Iwasan ang sobra at magtakda ng oras para sa screen time.
Ikaanim, araw-araw na galit. Oo, lahat tayo nagagalit. Pero kapag ito'y araw-araw na, nagiging toxic hindi lang sa utak, kundi sa buong katawan. Nagsusurge ang cortisol or stress hormone, bumababa ang immune system, tumataas ang blood pressure. Hindi biro ang epekto. Kaya matutong huminga, magpatawad, at humanap ng outlet ng stress. Ikapito, palaging malungkot. Ang kalungkutan ay hindi lang simpleng emosyon. Kapag tumagal, pwede itong mauwi sa depression at alam naman natin na ang depression ay may koneksyon sa iba't ibang sakit gaya ng heart disease at diabetes. Humanap ng mga taong positibo, lumabas sa araw, makipagkwentuhan, hindi masamang humingi ng tulong. Ikawalong gawain, pagsasawalang bahala sa tulog. Marami sa atin ang akalay okay lang ang tatlong o apat na oras na tulog. Pero sa katotohanan, ang kakulangan sa tulog ay nakakabawas sa lifespan mo. Bumabagal ang metabolism, humihina ang memorya, at mas nagiging irritable ka pa. Ikasiyam, hindi pag-inom ng sapat na tubig. Ang katawan natin ay halos tubig, kaya kung kulang ka sa hydration, apektado lahat. Utak, kidney, balat, at kahit mood mo. Subukan mong hindi uminom ng tubig sa isang araw, makakaramdam ka ng hilo, sakit ng ulo, at pagod. Ikasampu, sobrang pag-upo. Akala natin, pahinga lang. Pero kung buong araw kang nakaupo, lalo na sa trabaho, tumataas ang risk ng obesity, diabetes, at heart disease. Kahit simpleng stretching o lakad-lakad kada oras, malaking tulong na ito sa kalusugan. At alam mo, habang pinapakinggan mo to, baka may naisip kang, oo nga no, ginagawa ko yan araw-araw. Hindi pa huli ang lahat. Ang pagbabago ay nagsisimula sa maliit na hakbang. Kaya ngayong alam mo na ang tanong, anong hakbang ang gagawin mo? Alam mo, may kwento ako tungkol sa isang matandang lalaki sa baryo namin na araw-araw ay galit, kain ng sunog na inihaw, panay ang gamit ng mantika. Noong una, malakas siya. Pero ngayon, hindi na makalakad. Sabi niya, sana raw nalaman niya noon pa ang mga ito. Kaya habang maaga pa, gawin mo na ang dapat. Hindi para sa iba, kundi para sa sarili mo. Pero teka lang, habang nagkukwento tayo, baka gusto mong malaman na ang instant noodles ay parang slow poison. O kaya kung bakit ang microwave ay masama sa pagkain mo. May bago tayong video tungkol dyan. Kaya subscribe and like this video, tapos punta ka na sa channel namin at manood ng mga video namin. Maraming salamat at God.